Kuya, di ba ikaw si Totoy B? Yung kapatid ni Neneng B?
Oh. Yes. Yo, what's up? Ako nga pala si Totoy B. Shoutout nga pala sa mga ka-all goods dyan. Alam nyo naman, goods na goods pa rin.
Di ba sa Siomai ka?
Opo, boss.
Ah, bali meron din kayo dito.
Talagang marami lang talaga tayong diskarte, boss. Di nauubos.
Yun, ganun sana. Ilan taong ka na, kuya?
20 po, boss.
On the way from Araneta Center, Cubao nga mga ka-all goods, eh bumiyahe na nga ako papuntang Quiapo. Nagsimba na rin ako at nagdasal at nagpasalamat sa Diyos. Habang naglalakad nga ako sa kahabaan ng Carriedo dito sa Quiapo, ako agad yung nakakatandang kapatid ni Neneng B. Siya naman ay si Totoy B. Tignan nyo naman, cool na cool, sound trip. Halatang halata siya na masaya siya sa ginagawa niya. Grabe, saludo talaga ako at proud ako sa mga gantong kabataan. Murang edad eh, ganito yung mindset nila, masipag at madiskarte sa buhay. Sigurado ko eh proud na proud din ang magulang niya sa kanya. Kuya, di ba ikaw si Totoy B? Yung kapatid ni Neneng B?
Oh. Yes. Yo, what's up? Ako nga pala si Totoy B. Shoutout nga pala sa mga ka-all goods dyan. Alam nyo naman, goods na goods pa rin.
Quality, quality.
<laughs> Benta lang to, boss.
Magkano yan? Magkano tinda mo na yan? Open isa, sige. Ito yung ano.
Dragon fruit, boss, no?
Oo. Anong oras ka nag-open dito, kuya?
Dito, boss, bukas natin ito, boss, is 5 p.m., boss.
Eh, di ba sa Siomai ka?
Opo, boss.
Ah, bali meron din kayo dito.
Talagang marami lang talaga tayong diskarte, boss. Di nauubos.
Yun, ganun sana. Ilan taong ka na, kuya?
20 po, boss.
Ah, bata pa. Sino mas matanda sa inyo ni Neneng B?
Opo, panganay po.
Ah, ikaw yung panganay.
Opo. Ano po, college na po ako.
Ah, college na.
Opo.
Ah, si Neneng B, ilan taon na?
Ano po kulang yan? 15 po.
Ah, ang bata pa ni Neneng B. Ayun guys, punta na kayo dito. Magkano yung ano, yung ganito?
Ito, no? 50 lang po.
Yung pinakamalaki na to?
Opo. Only 50 pesos lang po tayo.
Ah, ano yung mga flavor pa iba?
Dragon fruit, tsaka ito, fruit salad.
Ah, okay. Saan kayo malolocate, kuya?
Dito lang po sa Carriedo, LRT Station.
Ayan, katabi lang siya ni Neneng B, guys.
Opo.
Ayan. Ayan guys, try natin tong dragon fruit ni Totoy B, yung kapatid ni Neneng B.
Libre ba? Ayaw mo ba? 50 lang.
Ayan, 50 pesos lang.
Oo nga. Ito po.
Ito, subukan na natin guys. Ang nilagay daw niya dito, pure na gatas lang. Tapos yung dragon fruit. Ayan. Ayan, 50 pesos to, ganito kalaki. Tikman na natin. Quality. Lasang-lasa mo talaga yung gatas na nilagay niya. Hindi tinipid.
50 lang po, boss.
Saka 50 pesos lang. Ganito kalaki, hindi na masama.
Tapos? 50 lang po.
Saka hindi masyadong matamis, sakto lang yung lasa niya.
Tapos, no? Tapos, no?
Panalo.
Ayan guys, marami na rin bumibili kay Totoy B. Ayan lang yung pwesto ni Totoy B, guys. Pag pupunta kayo dito sa Carriedo. Tabi lang sila ng Isetann. Ito lang siya, oh. Ayan, tapos dito naman si Neneng B. Grabe, ang dami pa rin pila kay Neneng B. Haba pa rin. Ayun, salamat Totoy B.
Thank you po, boss, ha. Goods na goods pa rin tayo hanggang ngayon.
All goods.